Ayan. Napakarami pang bunga. Namitas ako. Marami pang bunga. Ayan. Napakaraming bunga. Isang uh, kahon. Ayan pa, oh, marami pang ano. Marami pa siyang naka, nakabitin. Ayan. Ayan guys. Itong aking ampalayahan ay uh, masipag siyang mamunga guys. Ayan. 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 Pakarami oh. Hindi pa. Araw-araw guys, ako'y uh, namimitas. Ayan oh. Karaming bunga. Ah, ayan. Ang daming, hindi ko nakikita guys. Nakasuksok sila ron sa loob ng mga dahon. Ayan. Ando doon. Kaya ayan, papakita ko sa inyo yung mga pinagpipitas ko. Ang lalaki. Ang lalaki talaga. Ayan oh. Oh. Ayan, daming bunga oh. Ayan, nakasuksok sila doon. Ayan. Marami pang bunga guys. Nakasuksok yung mga ano, ando doon. Kaya nga ano, hindi, may meron na ano, may, uh, may kapalit naman yung aking pagod. Ayan. Kaya kung may tiyaga, may nilaga. <laughs> At ang aking kamatis guys, ayan, mag-go over na siya. Namitas ako kanina ng mga uh, hinog. Ay, papakita ko sa inyo mamaya. Ayan, meron pang napapalit na ano-ano, na sasalit-salit. Eh, kasi pinitas ko na siya ng pinitas guys. Ayan, ayan, oh. Ang aking kamatis. Cherry. Marami siya, papakita ko sa inyo. Napitas ko na. Et, eh, ito, hindi ko, uh, hindi ko na kinuha guys. Kasi araw-araw naman ako namimitas. Ayan, oh, ang dami doon sa loob. Ayan, oh. Mapaka, mapakasipag. At ito ang aking sitaw, hindi pa siya namumunga. Late. <laughs> Ayan, oh, guys, ang daming bunga. Oh, nakasuksok sila sa loob. Ayan. Ayan. Dito pa lang ako guys nangunguha ng mga bunga. Doon sa kabila, hindi pa, hindi pa ano, hindi pa, ayan, ang daming bunga.
Ayan, ang aking sariling pagsisikap. Bow. <laughs> Ang asawa ko guys, ang nagtanim. Siya ang tagatanim guys. Ayan, may merong ano, may ano yung uh, kalabasa. Ayan oh. Nakita nyo. Ayan. May mga bunga yung kalabasa. Yung asawa ko guys, ang tagatanim. Ayan. Yung, ta- yung mahilig magtatatanim yung guys. Ay kaso, sa akin naman naiiwanan. Dahil uh, pag tamang-tama guys na nakarating na siya, nakapagtanim na siya, yung talagang naglalakihan na guys, ay nako, ayan na, pupunta na siya ng Alaska. Kaya guys, ako na ang nagsasakripisyo na magdilig. Pero okay naman guys kasi meron namang ano, meron namang bunga. <laughs> May bunga ang ating pagsasakripisyo. Ayan, nakita nyo guys, maraming ano, maraming uh, bunga. Pinitas ko na siya ng pinitas kanina. Ayan pa guys, oh, hindi ko pa siya nakuha kanina. Ang laki, ayan. Ayan, kunin na natin at maano. Papakita ko sa inyo yung mga bunga niya na kinuha ko. Ayan pa guys, maraming bunga yan oh, sa baba. Aray ko. <laughs> Kahirap naman yumuko. <laughs> Ayan guys oh, may bunga pa, ayan oh. Sa baba. Sabi ko nga sa inyo, napakaraming bunga nitong ampalaya na ere. Kaya thank you Lord sa mga blessings. Ayan. May, uh, may kapalit naman yung pagod natin. Kaya nga may kasabihan nga. Ayan, ang daming bunga. Kakatuwa sila. Kakatuwa talaga. Ayan, oh. Da- alam mo yung, hindi natin sila nakikita guys. Kasi akala natin makapal ang dahon, di ba? Pero nung kanto, doon pala yung mga bunga nakadikit. <laughs> Nakatago. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Di ba? Ah, dito tayo sa kabila guys. Dadalhin ko kayo doon sa kabila. Ah, ito. Ayan, yan yung kabila. Papunta na tayo roon sa kabila. Lalabas tayo. Sa daan, okay lang naman kasi maluwag. Akala mo naman ano. Kasi doon siya sa likod guys. Doon sa likod. Para hindi makalat. <laughs> Ayan. Dadalhin ko naman kayo dito sa sa likod. Eto guys, yung isang uh, taniman ko ng ampalaya. Dito. Ayan. Pero guys, hindi pa ito namumunga. Ang nakuha ko pa lang ata na bunga rito is uh, tatatlo. Kasi nga bago pa lang din. Ayan. Ayan. May mga ano, may mga busil siya. Ayan guys. Ito ang aking uh, ampalaya na isa. Pero yung kabila, doon talaga masipag mamunga. Pero ito, uh, tatatlo pa lang yata yung bunga na nakuha.
Late siguro yung magbubunga. Ayan. Kaya kinakausap ko nga guys every morning. <laughs> Ah, sabi ko sa kanila, eh, wala na ata kayong ano, <laughs> wala, lalaki yata kayo, gano'n. <laughs> O sige guys, ay, mamaya ipapakita ko sa inyo yung ano, bigyan nyo lang ako ng a few seconds, papakita ko sa inyo yung mga pinitas ko ha. Okay, see you later. Ayan, ang mga bunga ng aking mga garden. Ayan, sili, sweet sili. Ayan, eggplant, cherry tomato. And a very, very beautiful, very big. Ayan. Peanut butter. Ayan. Oh. Ayan. Ayan, masarap ang ulam guys. Ayan. Ayan ang mga ulam. Mm. Okay.